Yan, magandang umaga po, uh, Buhay Trucking. Nandito po tayo ngayon sa isang talipapa o palengke na kung saan uh, namili tayo ng uh, kakainin natin ngayong umaga. Yan mga idol, ito po ang tinatawag na palit. Yan, yan po ang napili ni Buhay Trucking na iihawin natin ngayong umaga. Mga idol, palit daw po ang tawag sa sariwa na nasa harapan natin ngayon, palit. Iba't ibang klase at iba-ibang kulay ng isda. Magandang umaga po sa ating idol. Ah, ito po ang kilalang kilala natin, ang bangus mga idol. Saan man sulok ng Pilipinas, maging sa ibang bansa mga kababayan natin, ang bangus kilalang kilala yan. Ito po ang palit mga idol, yan. Palit po ang tawag dyan. Yan, mga idol, magandang umaga po sa lahat ng mga taga Zamboanga City. Yan, binabati kayo ni Buhay Trucking ng magandang umaga. Yan po, ah, sigurado to idol, masarap inihaw tong palit. Iihaw natin yan mga idol. Yan, ah, sa mga na, sa mga isda po mga idol na naka-display ngayon, bangus lang ang kilala natin. Ito lang ang hindi natin ah, makakalimutan dahil sa Central Luzon marami to mga idol. Yan, sa Central Luzon o sa parting Nueva Ecija, Pangasinan, yan, marami yan. Yan, sariwa-sariwa po ang isda rito mga idol. Maraming salamat po sa lahat ng mga taga Zamboanga City. Maraming salamat po sa kanila. Sa lahat po ng mga Muslim, binabati natin ang magandang umaga mga idol. Ito po ang tinatawag na yellow pen pala. Yan. Ah, ito kilala natin to mga idol. Ito po pala yung tinatawag nilang matambaka rito mga idol. Ah, sa parte na ano, matambaka daw ang pangalan niyan.
Yan mga idol, iba't ibang klase ng kulay at iba't ibang klase ng pangalan ng mga isda. Saan man sulok ng Pilipinas mga idol, maging sa ibang bansa. Ito po ang mga klase ng isda at iba-ibang kulay mga idol. At iba-iba ang pangalan. Sariwang-sariwa po ang isda na nasa harapan natin ngayon mga idol. Dito po yan matatagpuan sa Zamboanga City. Sa lahat po ng uh, mga taga Zamboanga City, isang magandang umaga po. Binabati kayo ni Buhay Trucking. Especially po sa ating mga kapulisan, mga enforcer. Magandang umaga po mga idol.
Wala doon, buddy. Wala isda doon. Wala isda doon. Ito, masarap ito paksiw eh. Malaman yan. Pera natin, tropa. Pera natin. Para hindi na. Oo, oh, pera natin.
Yan mga idol, napakasarap po ng mga isda na yan. Maraming salamat po uh, sa may-ari ng itong pwestong ito. Tangkilikin po natin mga idol, sariwa po ang kanyang mga isda. Dito po yan matatagpuan sa Zamboanga City o tinatawag nilang crossing mga idol. Pagmasdan nyo po mga idol, saan masulok ng Pilipinas, maging nasa ibang bansa kayo naroroon ngayon. Tingnan nyo po ang mga sariwa at uh, iba't ibang klase ng pangalan, iba't ibang klase ng kulay mga idol ang isda na narito ngayon sa harapan.
Okay na, ito ba? Wala pa.
Ito po ang napili natin mga idol, yung tinatawag na palit. Yan, iihaw po natin yan mga idol. Inihaw daw ang masarap ka sa isda na yan. Yan, maraming maraming salamat po sa may pwesto ngayon na narito. Mauubos po yan mga idol ang kanyang isda. Dahil narito po si Buhay Trucking. Ah, ipinapakita natin saan man sulok ng Pilipinas, maging sa ibang bansang naroroon ang ating mga kababayan. Ganito po kasariwa at fresh na fresh ang isda rito. Mamaya mga idol, ubos na yan. Sigurado yan mga idol, mauubos yan dahil ipinopromote na ni Buhay Trucking ang mga isda na yan. Mauubos yan mga idol. Ang matitira lang mamaya yan, lalagyan mga idol. Ubos na mamaya yan. Maraming tao ang magbibili yan dito mga idol. Napakasarap po nitong bangus mga idol. Isa sa kinikilala to ang bangus mga idol.
Kulang kaya ako.